Good day and good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan po muna natin ang part 1 ng ating story. Matagal nang magkaibigan sina George at Mike. Magka-batch sila nung high school at nang pareha silang nagtapos ng kani-kanilang kurso ay naging magkatrabaho sila sa isang sikat na manufacturing firm dito sa Central Luzon. Marami silang pagkakapareho. 27 na silang dalawa at halos sabay lang din silang nagkaasawa. Sa hindi rin sinasadyang pagkakataon ay pareho rin silang wala pang anak. Ito pa ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mas lalo silang naging magkadikit at nagturingan ng higit pa sa magkumpare. Naging madalas kasi ang pagsasama ng dalawa sa loob at labas ng kanilang kumpanya. Hindi lang sa trabaho parehong dalubhasa ang magkaibigan. Mahusay din sila pagdating sa pagkilatis ng kababaihan. Sa totoo lang, ay parehong magaganda at may balingkinitang pangangatawan ang kanilang mga naging asawa. Ang kaibahan lang ay mas bata ang misis ni George na si Cathy na ang edad ay nasa 22 anyos pa lamang. Samantalang ang misis naman ni Mike na si Mayan ay 29 anyos na. Si Cathy ay medyo slim ang postura at may bilugan pero mapupungay na mata. Mistisa ang kutis nito at sa kabila ng maliit na estruktura ay nabiyayaan naman ito ng kalusugan sa harapan na talaga namang magpapatakam sa sino mang lalaking makakakita sa kanya. Maikli lamang ang buhok nito na hanggang leeg ang haba at sa murang edad ni Cathy ay sanay ito na magsuot ng maikli na medyo daring ang estilo. Hilig din nito ang mag-makeup. Kabaliktaran naman siya ni Mayan na mahinhin ang kilos at payak lamang sa buhay. Chinita ang mata at purong Pinay ang kulay niya. Walang masyadong may pagmamalaki sa harapan, ngunit panalo naman ang kanyang mister na si Mike sa makurba niyang balakang at malamodelo nitong dating.
Mahaba ang kanyang buhok na pumapalo hanggang sa bewang. Kahit na mas matanda ito sa tatlo, ay hindi naman ito halata sa itsura at bata itong tingnan na hindi nalalayo sa kanila. Parehong working wife ang mga ito. Sa kabila ng pagiging abala ng kanya-kanyang misis nila George at Mike, ay nakakahalubilo rin naman nila ang mga ito paminsan-minsan. Sa bahay lang naman kasi sila madalas na mag-inom ang dalawa at nagpapalitan lamang sila kung sino ang taya at kaninong bahay sila totoma. Kaya naman kilala na ni Cathy si Mike at ganun din naman si Mayan kay George. Dahil nga sa sobrang close ng dalawang lalaki, ay hindi rin naiwasang maging malapit din sa isa't isa ang magaganda nilang may bahay. Pre, mamaya ha, huwag mong kakalimutan. Doon tayo sa inyo. Paalala ni Mike kay George nang magkasalubong sila sa hallway ng kanilang pinapasukang kumpanya. Oo nga pala, muntik ko nang makalimutan pare. <laughs> Malakas na tawa ni George habang napapakamot pa to ng ulo. Sabi na nga ba eh, nakalimutan mo na? Pabiro na may halong pagkainis na turan ni Mike. Biro lang, alam ko na yun pare. Sabay akbay sa nagtatampo kunong kaibigan. Agad din silang naghiwalay pagkatapos ng mabilis na pag-uusap na yun. Nang mag-uwian, ay excited na nag-aabang si Mike kay George sa main gate ng gusali ng kanilang pinagtatrabahuhang lugar. Hindi maipinta ang pagkasabik nito sa inuman nilang dalawa. Bilis mo naman, tugon ni George nang makita ng naghihintay ang kaibigan. Mabagal ka lang pre. <laughs> Bawi naman ni Mike sa kanya. Parehong may mga motorsiklo ang mga ito, kaya naman nagkanya-kanya na silang biyahe pa uwi ng bahay. Higit kumulang 20 minutos ang ginawang biyahe ng dalawa bago nila narating ang tahanan nila George at Cathy. Wala pa noon ang magandang asawa ni George na si Cathy nang dumating ang dalawa. Agad silang tumambay sa sala. Inihanda ni George ang isang bucket ng alak na iinumin nila. 6 na bote ng Colt 45 ang nakalubog sa crush ice. Binuksan na niya ang malaking telebisyon doon at inilagay sa paborito nilang channel. Gaya ng dati, manunood sila ng PBA kasabay ng kanilang inuman at kwentuhan.
Masaya silang nagkukwentuhan at naging mainit pa nga ang hiyawan nilang dalawa dahil sa naglalaban ang kani-kanilang mga paboritong kupunan. Nice one! Malakas na tawa ni Mike nang bumato ng isang tres ang magaling na player ng kanyang paboritong basketball team sa PBA. Wow! Mukhang nananalo ka na naman, paring Mike. Malambing na bati ni Cathy nang pumasok ito sa pintuan ng apartment na inuupahan nilang mag-asawa. Hindi naman, Cathy. Nabubulol na sagot ni Mike nang makita ang mistisa at nakakatakam na misis ng kaibigan. Palibhasa sa isang money exchange nagtatrabaho si Cathy, kaya nakasuot ito ng itim na blazer at palda. Litaw tuloy ang mapuputi at makikinis na hita nito. Napasimpleng tiningnan naman ni Mike nang maglakad ito sa kanilang kinauupuan. Naku, mukhang talo ka na naman, honey. Ang biro ni Cathy sa asawang si George habang yumuyuko ito para bigyan ng matamis na halik ang asawa. Sa pagyukong iyon ni Cathy ay bumungad ang hinaharap nito sa harap ni Mike. Napalunok tuloy ito ng todo sa iniinom na alak dahil sa biyayang hatid ng kumare. Hay, oo nga eh. Lagi na lang akong talo pagdating sa pustahan naming dalawa. Ang sabi naman ni George. Biglang bumaling ng tingin si Mike sa kaibigan nang banggitin niya yon. Sinuswerte lang naman ako, pre. Sagot na lamang nito kay George. Lagi na lang, pare. Paghihimutok pa ni George habang inaabot ang 500 piso kay Mike. Natatawa na lamang tuloy si Mike na kinuha ang napanalunan sa pustahan nilang dalawa. Pero sa isip-isip niya ay talagang maswerte siya dahil nakita na naman niya ang nakakaakit na asawa ng kanyang kaibigan. Hindi niya maitatanggi sa sarili. Pero gigil na gigil talaga siya kay Cathy. At gustong gusto niya tong matikman kung bibigyan siya ng pagkakataon. Ito ang matagal nang itinatago ni Mike. May lihim itong pagtingin kay Cathy noong una pa lamang niya itong makita. May kung anong uhaw na nararamdaman ang loko sa tuwing masisilayan niya to.
Oh, idagdag niyo sa pulutan niyo. Sabay lapag ng magandang misis ni George sa isang buong inihaw na manok. Marahan na itong tumayo sa pagkakayuko at agad na pumasok ng kwarto para magpalit ng pambahay. Hindi na hinabol pa ng tingin ni Mike si Cathy. Ayaw niya kasing mahalata siya ng kaibigan, kaya naman nag-focus na lamang ito sa kanilang inuman. Ito ang tunay na rason kung bakit lagi siyang excited na uminom sa bahay nila George. Excited siyang makita ang magandang misis nito. Lumipas ang halos isang oras bago lumabas ng silid si Cathy at bumalik sa kinaroroonan ng dalawa. Bagong ligo na ito, kaya naman kumalat ang bango nito sa sala. Amoy na amoy yun ni Mike, kaya naman napapikit pa to. Gaya ng dati, sexy na naman ang kasuotan ni Cathy. Nakasandong dilaw ito na hapit sa kanyang maliit na katawan. Napalunok ng todo si Mike na muling sumisimple na naman ang tingin kay Cathy. Mas lalo tong ginanahan dahil sa nakita nito ang makinis nitong legs sa sobrang iksi ng short na suot nito. Ang swerte naman talaga ni paring George. Tugon sa isip ni Mike habang nakatingin kay Cathy na nakagilid sa kanya at abala sa panonood ng palabas sa TV. Okay ka lang ba dyan, Mike? Malambing na tugon ni Cathy nang lumingon to. Oo, Cathy. Okay na okay lang ako rito. Kahit nabagsak na naman ang mister mo. <laughs> Tugon naman ito habang tinuturo ang tulog ng kaibigan. Pasensya na kay George ha. Alam mo naman na mahina yan pagdating sa inuman eh. Pero malakas at matibay naman yan sa ibang bagay. <laughs> Pilyong biro ni Cathy kay Mike. Ha? Talaga? <laughs> Hindi makapaniwala si Mike sa tinuran ng kanyang kinababaliwang babae. Bumaling muli ang tingin ni Cathy sa pinapanood nito. Tiba-tiba si Mike dahil bagsak na ang kainumang si George na nakahiga na sa sofa na nasa kanan niya. Maganda rin ang pwesto niya dahil nasa tapat lamang ang isa pang upuan na katerno ng inuupuan niya.
Sinadya niyang maupo sa lugar na yon dahil alam ni Mike na magiging maganda ang tanawin niya sa kanyang pwesto. Hindi nga siya nagkamali. Sipat na sipat ni Mike ang kabuuan ni Cathy nang hindi siya nito napapansin. Nanggigigil siya ng husto, pero pinipigilan niya yun, lalo pa at busog na busog ang mga mata niya sa mistisang asawa ng kanyang kumpare. Teka, magsasandok lang ako, Mike. Medyo nagugutom na rin kasi ako eh. Pagsasandokan na rin kita. Sabay tayo ni Cathy sa kinauupuan at agad itong pumunta sa kusina. Hinabol ng tingin ni Mike ang papalayong ginang na lalo namang nagpauhaw sa kanya. Tang ina talaga. Sobrang gigil ako sa'yo, Cathy. Bulong ni Mike sa sarili. Bahagyang tiningnan ni Mike si George para tiyakin na tulog pa rin to. At habang ginagawa niya yon, ay pasimple rin siyang humahaplos sa zipper ng kanyang pantalon. Tumigil lang si Mike nang maaninag niyang pabalik na si Cathy. May bitbit itong kanin na nakahain sa isang bandihado na umuusok pa. Alam ni Mike na mainit to, pero walang kasing init ang pumukaw sa kanyang mga mata nang yumuko ito para ilapag ang daladala sa mababang center table ng kanilang sala set. Nasilayan ng damuho ang maputing harapan ni Cathy kasama ang malalim na guhit na yun. Napaso tuloy ang kanyang paningin at labis niya yung ikinatuwa. Hindi niya alam kung sadyang may pagkaburararang talaga ang misis ng kaibigan. Hindi rin niya alam kung sinasadya nitong pakitaan siya ng ganun para maakit ang katulad niya. Mahirap nang mahulog sa isang maling akala. Pero sigurado siyang tinatamaan siya ng husto sa tuwing makikita niya si Cathy ng ganoon. Pumunta ulit sa kusina si Cathy para kuhanin naman ang uulamin nila. At sa pagbalik nito, ay hatid nito ang isang serving bowl na umuusok din. Bitbit nito ang bagong lutong bulalo na siyang specialty nito. Hindi ang ulam ang inaabangan ni Mike, kundi ang pagyukong muli ni Cathy. Hindi siya natatakam sa pagkaing hinahain sa kanya, kundi sa mistisang misis ng kanyang kumpare. May tatlo o apat na beses pa niyang natanaw ang tanawing gusto niya.
Hindi pa man sila nagsisimulang kumain, ay busog na busog na ang kanyang mga mata. Subalit, ang kabusugang yun ay siya namang nagpapagutom sa kanyang pagkaasam na makaisa sa misis ng kumparing natutulog pa rin. Ah, hindi mo pagigisingin si paring George para kumain, mare? Tanong ni Mike kay Cathy na nagsasandok ng kanin at ulam para sa kanya. Naku, mamaya na lang si George, pare. Babangon naman yan pag nagugutom na eh. Nakangiting sagot ni Cathy. Naningkit tuloy ang mga mata nito at kasabay noon ang paglitaw ng kanyang malalalim na dimples. Mas gandang-ganda si Mike sa kanya. Iba talaga ang mukha ni Cathy para sa kanya, lalo na kapag nakangiti ito. Nakakapanginig at nakakadala. Ito kasi ang mukha na gusto niyang makasalo sa kama. Kung alam mo lang, Cathy, gigil na tugon ni Mike sa isipan. Lingid kay Cathy ang pagpapantasya sa kanya ng kumpare. Hindi naman niya talaga to pinag-iisipan ng masama dahil higit pa sa malapit na kaibigan ang turing niya rito. Ito ang katuwang ng kanyang mister sa lahat ng bagay at pinagdadaanan nito, sa kanilang trabaho o sa pribadong buhay man. Ganito lang din talaga ang style ng kanyang pananamit. Gusto niya ang malambot at komportableng tabas. Mas maiksi ay mas komportable para sa kanya dahil mabilis siyang pagpawisan. Nasanay na rin siyang maging ganon ang pananamit, pero hindi naman siya burara. Para sa kanya, ay bahala na ang mga lalaking makakakita ng kanyang mga tinatago. Basta ang alam niya ay laan lamang ito para sa asawang si George. Masaya ang naging hapunan ng dalawa. Napapatawa pa ni Mike si Cathy sa mga jokes nito. Nang matapos ang dalawa, ay agad ring nagpaalam si Mike. 9:35 p.m. na rin kasi at sigurado ito na naghihintay na sa kanya ang kanyang morenang misis na si Mayan. Pinagbalutan pa ni Cathy ang kanyang kumare ng kanyang masarap na bulalo.
Inihatid na rin siya nito sa gate ng kanilang apartment. Bumalik lamang sa loob ang magandang misis ni George nang makitang umarangkada na pauwi si Mike. Mabilis, pero maingat ang pagmamaneho nito. Mabuti na lamang at malakas ang resistensya niya sa alak. At mabuti na rin na nakahigop siya ng mainit na sabaw, kaya medyo bumaba na rin ang pagkahilong naramdaman niya kanina. Sanay na sanay na siya, kaya naman may 20 minuto lang ang kanyang biyahe ay narating na niya ang kanilang tahanan. Hi, babe! Masayang bati ni Mike kay Mayan nang pagbuksan siya nito ng pintuan. Ramdam na ramdam naman ni Mayan ang pagka-agresibo ni Mike nang bigla siyang sungkaban nito sa labi. Napapikit na lang ang morenang ginang dahil sa nagbabagang pagsalubong sa kanya ng kanyang mistera. Kahit na amoy alak pa ay hindi niya to inalintana. Alam niya sa sarili na sabik na ang mistera. May ilang araw na rin kasi nilang hindi pinagbigyan ang isa't isa. Sobrang busy niya kasi sa eskwelahang pinapasukan bilang isang teacher. Teka Mike, nakikiliti ako eh. Ang wika ni Mayan nang maglakbay ang kamay ng mister sa kung saan-saan. Parehas nakasandal sa pader ang mag-asawa nung oras na yun. Madalas ganito si Mike sa kanyang asawa pag-uwi at nakainom. Pabor din to kay Mayan. Dahil iniisip kasi niya na ang pag-inom at pagsama ng asawa niya kay George ang siyang nagpapagana sa kanyang mister. Ang hindi nito alam ay nadadala lamang ito sa matinding pagkaasam sa kanilang kumaring si Cathy. Lalong-lalo na ang nakakabaliw na ganda nito. Hinatak ni Mike ang misis patungo sa kanilang sofa at pinahiga. Parang bata naman na sumunod si Mayan na binukas ang mga hita para magpaunlak sa gigil na mistera. Halos madurog ang chinitang ginang na napapakapit ng husto sa sandalan ng kanilang sofa. Para itong mababaliw at halos mamuti na ang mga mata sa tindi ng tinatamasa.
Napangiti tuloy si Mike sa naging reaksyon ng balingkinitang misis. Iba talaga ang epekto kay Mike kapag iniisip niya si Cathy dahil daig pa nito ang halimaw na nakawala. Sinulit nila ang gabing yun hanggang sa marating nila ang rurok. Masaya ang morenang guro dahil sa ginawa ng asawa niya. Matagal na kasing hindi yun ginagawa ng kanyang mister sa kanya. Ngunit bigla itong nandiri sa mga kalat ng mister na naiwan sa kanya. Bigla itong tumayo at agad na nagpunta ng banyo para maglinis ng katawan. Ay, napabuntong hininga na lamang si Mike na may halong pagkadismaya. Itinaas nito ng bahagya ang maong pants at inalis na rin ang kanyang rubber shoes. Agad itong umakyat ng kwarto para magbihis. Medyo nakaramdam ito ng pagkainis sa kanyang misis dahil sa naging reaksyon nito sa kanya kanina. Abangan po natin ang susunod na kabanata ng ating story.